It's time to merienda mga kalok. Ayan, kape tayo. Ayan, mag-bread muna tayo. Kain tayo mga kaloka. Mag-chill-chill muna si Inday. Ayan, kakatapos, kakatapos ko palang mag ano, maglinis nung ano, tawag dito. Dito sa kusina may ginawa ako. Pakita ko sa inyo. Kain tayo ng tinapay. Ayan. Ayan mga kaloka. Ayan, naglinis si Inday. Ayan. Siyempre, yung lagay ng pinggan. Ayan, mga kaloka. Ayan. Siyempre. At ito yung ating mga, ayan. Yung mga tatagay, mga shot glass. Tagay is life. <laughs> Ayan, yung aming mga condiments. Ayan. Ayan. Siyempre, ayan. At yung aking suka. O, oh, diba? Ayan. O, diba? Ang aming mga panimpla, mantika. Ayan. Ayan. Kaya medyo na-busy ko kanina. Diba? Mm-hmm. Ayan. Naglinis muna si Inday kanina. Para nasa ayos ang lahat. Ayan. Ito kasi yung asin, bawas na yung asin. Pepper. Ayan. Siyempre, naglinis si Inday dito sa kusina. Mm, diba? Mm-hmm. Ayan. So, ayan nga, balik tayo dito sa aking tinapay. Kain tayo mga kaloka. Ayan. Gusto ko sanang kumain ng kanin, kaya lang mag-bread muna tayo. Kain tayo. Ayan. Isang tinapay lang, okay na yan. With syempre, coffee is life. Ayan. Kain tayo. Halo-halo na yung kape. Ayan, magkakape si Inday. Ayan. Yung aking bread. Dami nating uh, sauce dito. Yung grapes pala. Ang Milo ng aking anak. Ayan. Pakita ko sa inyo. Juices niya. Ayan. Ito ano to eh, yung yung tawag dito, santan, yung matamis na bao. May nagbigay sa akin. Ayan. Ayan. Ito naman namin ref ito. Ayan yung aming ano. May pa ako itong dilis. Ayan, dilis yan, dilis. At tuyo. Ayan, kain tayo mga kaloka. Ayan. Thank you for watching again. Mwah.